Tama, paawid na naman. Abantay ka lang.
Good morning, guys! This is Manoking. We're going to mountain and plant trees. Ayan. So tayo po ngayon ang araw ay mayroong
Simultaneous tree planting.
simultaneous <laughs> tree planting. Ayan. At kasama nga natin ang ating mga dabarkadz. <laughs> Ayan, guys.
Sangguniang Barangay.
Kasama po ang buong sanggunian ng Barangay Bagting. Shout out po. Andito po tayo sa tinatawag na Sigom. Ayan, guys. Ang tagal ng panahon nang makapunta ako rito. <laughs> Guys, ang ganda-ganda dito. <laughs> Dahil, oh, ayan si, si Mean may dala pang
May dala akong tubig na mainit. Tubig na malamig.
Baka may kape na.
pangkape. <laughs> Ayan guys, makikita nyo po, ang tubig na ito ay sanhi ng malakas na ulan kagabi.
Meron na akong dalang pandesal.
Ayan. At ang itatanim po natin puno ay mahogany tree. Ayan. Hinihingal na po si Manoking at medyo malayo-layo pa yata. <laughs> First time ko ulit makapunta dito sa lugar na to.
Sigom Creek.
Ito po ang tinatawag na Sigom Creek.
Dito pinupulot ang mga pebbles.
Dito po pinupulot ang mga
Mga stone pebbles.
stone pebbles. Yan ang pinagkakakitaan po ng mga kabarangay ko. Ayan. Ayan po.
Ayan po yung mga namumulot.
Ayan po sila, namumulot po sila ng mga bato. Itinitinda po. Yan po ang isa sa mga business dito sa aming barangay Bagting.
Morning, good morning po.
Dito po sa Gabaldon yan, guys.
Para po sa Sigom.
Ayan po yung mga napupulot nila.
So ipapakita ko sa inyo yung mga napupulot nilang bato. Ang presyo po ng bato na to ay nagkakahalaga ng magkano?
forty.
forty pesos isang bag. Ayan po. Yan po yung mga pinupulot nila, guys. So yun, sa nature galing ang pinagkakakitaan. Kaya po, mahalin natin ang ating ma inang kalikasan. Ayan. Dahil tayo ay nakikinabang, kailangan din nating pahalagahan. Good morning po. Ayan guys. And shout out to aking jowa, Elmore Season. Ha?